Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. I-flex ko ang aking mga bulaklak. Ayan. Ayan ang mga nagagandahan kong bulaklak. Alam nyo guys, kung bakit nagiging magandang maganda yung mga bulaklak na yan, ay epektibo pala yung bitchin na inilalagay ko. Ayan. At ang ganda ng mga bulaklak niya guys. Ayan. O, di ba? Pampapabulaklak pala yun. Kaya napakaganda. Ayan ang isi-share ko sa inyo kung paano ang pag-aalaga ng mga halaman upang maganda ang mga bulaklak. Ayan, o, tignan nyo. Green na green siya. Hindi ko yan nilalagyan ng mga fertilizer. Kundi nilalagyan ko lang yan ng bitchin. O, ayan. O, tignan nyo. Nilalagyan ko ng bitchin na nagiging ano na yung bulaklak niya. Kahit na maliit pa siya. O, di ba? O. Bitchin lang yan guys ang katapat. O, di ba? Kaya hindi nyo na kailangan bumili ng fertilizer. Yan, bitchin lang. Yung isang balde, nilalagyan ko lang siya ng isang kutsarang bitchin, kutsarita. At yun ang inilalagay ko ng isang beses sa isang linggo. Ayan. O, di ba? Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muling video. Bye-bye.